Oras yung latay.
Istorya ba? Ipin na ni mag ano niyan.
Sige na eh. Ayan ang utol ko mangingisda, oh. Nag-ano na ng lambat. Nagtanggal na ng isda.
Mga idol, huli namin ngayon mga idol.
Ay, ano ano kamay? Imo na
Eh, di rin na istorya.
Lahing, tawagin sa amin.
Ano ba ito? Eh, oras istorya liwat.
Ipin na na istorya.
Ay, ko sa'yo bukas sa ako, ako.
Ha?
Lahing ito idol sa ano, sa amin.
Oh, hindi lahing pa sa kubra.
Araw ko eh.
<laughs>
Masagat na ako kasura. Ya, tayo mga inadiya ho.
Kandala sa ito, dala sa wirik.
La! Baa, kadidi ka gol mo.
Di pagka-brown la.
Lapisa. Be, taga ko pa isa na lahing ko na po.
Dante baga may dato da, daw.
Ano man day niya ka pa day?
Ah, ante.
Lahing.
Ari lahing na.
Wala lapis, apilas, ali pilas, lapis.
Ari.
Pilas.
Si Icha. Kaya ako tadi dat idugan nga lalawas.
Ay, nakasuman ini.
Ari, parang na rin.
Yan na lang.
Hoy! Ah, tito, kulbag, yung balbag.
Sa'yo, pagsikto.
Ma, eksamen ni Elena buwas.
Bravo Supplement for Men, di ba?
Ayan.
Masarap ang buhay kaya laging itodo ang arangkada na walang palda.
Lawat na lang. Saan?
Bravo Food Supplement for Men, ang pagsigmo.
Wala, may di na ako. Na, wala ko na.
Vroom, vroom.
Nalimot na.
Magpapa. Bravo! Catalunya!
Good morning, Wednesday.
Ore man Lalo na tibilolo.
Ikaw ay nasa Skyway na. Ang Bravo ay mabibili sa Mercury Drug, Watson, seven eleven, and other leading
Ay, doon. Tai.
Buraw.
drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Bravo hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng
Buraw.
Itigod.
sakit. Ngayon sa ating mga balita po naman sa lalawigan.
Binaha po ang ilang lugar sa iba't ibang bahagi ng bansa kasunod pa rin ang nararanasang halos tuloy-tuloy na pag-uulan. Kabilang sa apektado ang Aroroy, Masbate, nagmistulang ilog po ang ilan sa mga kalsada doon.
Sige dong, dito ka nimo tinalodong, adi.
Hirap nang makadaan ang ilang maliliit na sasakyan katulad ng mga motorsiklo at tricycle.
Para buhi pa di. Baga ako natutumba. Hindi ko nga ulo.
Umapaw naman ang spillway sa Balatan, Camarines Sur. Hindi ito madaanan ng anumang uri ng sasakyan dahil pa rin sa taas ng tubig doon.
Dali dong, eh, isudoy ana di dong.
Ayan mga idol.
Hanggang tuhod naman po ang baha sa Albuera sa Leyte.
Ito ang fishing din.
May ilang lugar din po na hanggang bewang na ang tubig.
Kahit tag-ulan.
Pinasok po ng tubig ang maraming mga bahay doon.
Ato na lang
Nag-fishing din mga idol kahit
Doon po naman sa San
hugasan.
tag-ulan ngayon.
Ricardo, Southern Leyte, landslide ang nanalasa.
Ha?
Ayan.
Na-recover ang bangkay ng isang residenteng
Amo nga ni hugasan para di
Ito matatanggalin pa
nawawala na dahil nga
madalunot.
doon sa bangka mga idol doon.
po natabunan ng guho.
Sapsap tatanggalin doon.
Samantala mga kapatid, maaga namang naghanda ang mga lokal na
Ha? Sige.
Ayan idol idol.
pamahalaan sa
Bantay.